Mag-isa tayo dito sa gitna ng kabundukan. So, pero malapit na lang yung bahay. Nasa likod bahay na lang ito. Yan o. Hindi naman ako natatakot kasi sanay na nga ako dito. Ayun. Hala, bakit parang merong nakatayo dun sa dulo? Hindi, maghabulan na lang kami. Habulin niya ako. <laughs> Ako yata yung last na tao na lalabas dito sa bundok. Wala kasing street light dito. Andun pa kasi yung mga residential medyo dun pa sa labasan. So dito walang street light yan. Dati kasi pag naglalakad kami dito uh, sa umaga, may flashlight akong dala. Eh ngayon wala. Kaya madilim. Ayoko din gumamit ng light ng phone, it's kasi nga nakakasilaw. Kaya medyo maliwanag pa naman. Ayan. Wala na kasi akong kasunod kanina pa. Kanina pa ako naglalakad. Ayan o, di ba ang layo? Yung doon sa may, yan. Malayo yan, residential yan. Doon ako kanina. Malayong malayo yan sa kabilang, parang nasa kabilang bundok. So dito naman ako, pauwi na. Pauwi na tayo. So yun guys. Dito na tayo literal sa likod ng bahay namin, pero dito pa rin sa bundok. Ayan. Ayan. Sa taas ng mga buildings. Pero dito may street light na siya. So dito marami nang nagja-jogging. At dyan sa baba yung bahay ng amo ko. Kaya malapit na, siguro mga ten minutes na lang. At yung time ngayon is nasa seven ten. So konting lakad na lang, nasa bahay na ako. Yan. Ito yung Hong Kong at night. Maliwanag na maliwanag. So yung yan, pinakamataas na, yung sa pinakamataas dyan, revolving na restaurant. three sixty, habang kumakain ka, umiikot ka. <laughs> Yung dun oh, yung sa pinakadulo na bilog. Yan. So ito is hotel. Yung bahay ng amo ko is dyan. So dito talaga kami sa pinakasentro. Yan. Bye. Madilim pa rin.